Hello, good evening. Yan.
Good evening. Hapon pa dito sa amin.
Ay, hindi ko problema yan. Gabi sa amin dito.
Kaibigan.
Area. Taga saan?
Pero taga Cotabato ako.
Hapon pa lang sa Cotabato, madam?
Ha?
Oo. Hapon pa lang sa Cotabato?
Hindi, nasa Saudi ako.
Ah, okay. Ilang taon na po si Ma'am Area?
26.
26. Oo. Kalmahan mo yung kamay mo, ma'am, ha? Okay?
Oh, kalma. Okay.
Kagagamit lang ba niyan?
Ano?
Trabaho, bakit?
Wala kaming duty ngayon.
Yung tipo nga naiblap ka lang, magrarason ka kaagad. Kalma lang. Hindi pa ako nagtatanong, nag-uumpisa pa lang ako. Pero by the way, huwag ka mag-alala, tutulungan kita na magiging katulong mo.
Oh, sige, sige. Ikaw.
How old are you na, Ma'am Aria?
26.
26 years old. May anak ka na ba?
Isa.
Yun lang. <clears throat> Another guys, no? Magandang gabi. Mukhang brand new pero second hand na ito.
Wisit.
'Di ba? Nailabas sa kasa, kaso nabangga, binalik agad sa kasa. <laughs> Okay.
Okay, kaya.
Naghahanap ba si Ma'am Area?
Meron ba?
Tinatanong kita, wag mo akong binabalik sa iyong tanong.
Oo. First time ko kasi nag-join ng
Oh, ilang taon ka ng single, Aria?
2 years.
Ah, 2 years. Ready ka na?
Yes.
Mamaga ulit yung banga-banga mo?
<laughs>
<laughs> Ah. 2 years ka na ba sa abroad?
Hindi pa nga ako. Opo.
Ah, sa bagay, medyo namimiss na rin.
Hindi pa, kailangan mo i-extend, extend lang.
Ah, okay. So, kamusta naman yung kamay natin? Okay pa ba?
Okay naman, walang paksa.
Yung iba, mga wattage-wattage lang, di ba? Mga watts lang, sabi daw. Pero yung iba, hindi na kinakaya, nagiging 220 volts na. Yung tipong yung iba natin kababayan sa mga OFW, guys, no? Kahit hindi nila galawin yung daliri nila, kusang gumagalaw, gumagalaw. Lalo pag 220 na. Uy, kalma.
Kusa nang gumagalaw ba? May sariling buhay yung daliri ba?
Iwan ko sa kanila. <laughs>
Ma'am, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Simple lang.
Maraming klaseng simple, ma'am. Pwede naman na simpleng tanga.
Hello, oy. Yung tanggap ako.
Simpleng gwapo pero walang kwenta.
Simpleng gwapo, pero tanggap ako.
Ano, ano?
Simple lang, simpleng gwapo, yung tanggap ako.
So gusto mo talaga gwapo.
Hindi naman.
Sabi mo, simpleng gwapo.
Hello, eh.
Masyado mo lang pinaganda yung wordings mo, ah.
Katamtaman lang. Katamtaman lang. Hoy, pasensya ka na.
Oh.
Kasi Ilongga kasi ako, hindi ako makabisado magtagalog ba?
Yung problema, Ilonggo man ko.
Oh no! Ara naman gali na.
Hindi pungga gitu. Gusto mo ako mag-adjust, mo?
<laughs>
Oh guys, hindi daw siya namimili sa itsura, ha? Okay? Gwapo man o pangit, basta magkaamuyan kayo ng amoy, pwede na. Mark, magandang gabi.
Ah, hindi kami
Ilang taon ka na?
25 po.
25. Oh, si Ma'am Rhea ay 26, tama?
Yes.
Oh, okay lang ba si Mark? Tahimik lang.
Taga saan po ate?
Cotabato. Actually, nandito ko sa Saudi.
Ay,
Oh, okay lang ba si Sir Mark? Kung halimbawa, kung tito kasi muna yung attention mo, ha, Rhea, nanggigigil ako sa'yo.
Gusto ko 30 plus, kuya. 30 plus ako gusto.
Hirap na hirap ako kakahanap ng partner mo, ha, Rhea. Huwag mo ko pahirapan, ha?
Huwag mo din ako pahirapan, oh.
Oh, ayan na, hinanapan na kita. Hindi ka naman magsisisi dito kay Mark, oh. 'Di ba?
Sige, gusto ko yung 30 plus.
Piso nga sinisisid sa gilid ng barko, ikaw pa kaya?
Hello, grabe siya.
Ay, linti siya yaw. Kami ang mag-adjust siya yaw. Mag-adjust daw kayo, guys. Oh.
Okay lang. <laughs> Sorry.
Ay, di punggol kayo mo ya. Grabe.
Nabaliktad din ako.
Grabe yung guts mo ba?
Ha? Ay, ang hirap kasi mag-ano ng cellphone.
Ay, di kami magkaganon kami dito.
<laughs>
Tindi ng trip mo.
Okay. <laughs> Okay na, okay na.
Sir Mark, the life is yours.
opo.
Go.
Hello.
Ano po yung hanap mo te sa ano, lalaki te?
Ah, medyo lakasan mo rin boses mo to.
Kuya, baba na lang ako. Hanap lang ako ng 30 plus.
Huwag kang bumaba, ma'am. Ito na yung tsansa mo. Matagal nang nananahimik yan.
Oh my God.
Ah, ayaw mo. Hindi, pwede mo naman sabihin ayaw mo kay Mark eh.
Di ba na lang po ako?
Ayaw mo ba sa kanya? Oh.
Gwapo.
Ayaw niya sa taga-sisid ng piso. Gusto niya yung gwapo. Ang OA kasi nito, hindi kasi pwede. Sabihin mo na lang kasi kung gwapo ang hanap mo.
Hindi naman. Gusto ko yung 30 plus, 25 pa yun.
OA? 30 plus. Gusto mo yung mas matanda sa'yo.
Oh, oh. Opo, pero pag wala, okay lang.
Hindi naman tayo.
Baba na lang ako.
Hindi, meron.
Okay lang sa akin.
Subukan natin yan.
Nahiya naman ako sa'yo.
Ah, huwag ka mahiya. Gagi, ngayon ka pa nahiya.
Sige lang.
Nahirapan ako, nahiya ka pa.
Sige. Sige. Okay. Pero kung wala talaga, okay lang. Bababa.
Wait lang, ma'am, ha.
Ang daming ano, oh, nagre-request sa'yo. Nahiya ako.
Oh, nahiya ka. Sana hindi ka umakyat dito.
Grabe siya. Pwede nga ako bababa eh. Di ba sabi ko, kasasakad lang.
Ngayon ka pa bababa? Ngayon ka pa bababa na pinagpawisan na yung singit ka ka-itlog ko? Sir Jay, ilang taon ka na?
Hello. 32.
Oh, territorya.
Oh, okay.
Ha? Napilitan ka?
Okay. Okay.
Hmm.
Ano po, ma'am?
Hello. Ilonggo ka ba?
Taga saan po sila?
Ilonggo, Tagalog.
Bisaya.
Ah, sige, pag-Bisaya na lang.
Pag Bisaya mo, pagsipain ko kayo dito.
Nay.
<laughs>
Sige, pasipa tayo.
Tagalog.
Taga saan? Taga saan ka, ate?
Cotabato.
So ngayon,
Mindanao. Hindi mo alam.
saan ka nagtrabaho?
Dito Saudi.
Mm. Eh, yung tipong hindi pa kayo, parang gusto kang patayin na ng taon to.
Ang tahimik eh.
Walang gana makipag-usap sa'yo, Sir Jay.
Mag-chat. Sige.
Mm. Thank you, Sir Jay, ha. Huwag na tayo umasa. Salamat.